What's up guys? Ito po guys, titingnan natin yung mga bukto na to. Ano yung strategy nila para ubusin yung isang pirasong isda. Kung napapansin nyo guys, kukunti pa lang sila na kumakapit sa isang isda. Maya-maya niyan guys, dadami yan sila. Kasi tatawag ng ibang risbak yung ibang bukto na yan. Yan. Umpisa na silang dumami. Siguro na napakatalim ng kanilang ngipin kasi kaya nilang kainin yung isang pirasong isda. Dahan-dahan. Sabayan nyo ako guys, masdan natin yung ano yung gawin nila nito. At dito natin makikita guys na yung unity nila napakaganda. Ayun, tapon. <laughs> Istorbo yung alon na yan ah. Balik uli. Yan, dandahan nila inubos, parang wala lang oh. Na-amaze ako nito eh, kasi talagang ano talaga sila guys, tulong-tulong, tulong-tulong sila eh.
Ayun na guys. Dahan-dahan na naubos yung buong isda. At saka mas lalo silang dumami. Ang dami nila guys, oh. Ah, grabe talaga yung laplap. Ano nila, kinain talaga nila, oh. Pero nakatakot, no? Kung isipin natin kung tao yan. Ah, grabe. Fiesta sila eh. Oh, kilaw talaga sila, oh. Pati yung mga maliliit, yung mga bata nila, oh. Yun. Tsaka may mga malalaki. Parang mas maano pa sila kaysa uod. Parang mas grabe sila mag-decompose ng ano, ng isang bagay. Tama talaga sinabi nila na mas grabe ang mga bukto na mag-decompose ng mga ano, mga laman. Mas mabilis pa sila kaysa uod. Wow. Maya-maya nito guys, wala na. Skeleton na to. You know? Wow. Siguro niyan, busog na yung iba. Pero may mga ano pa, naparating na mga wristback. Yun. Oh, dami. Oh. Parang hindi sila nabubusog. Parang tingin ko hindi sila nabubusog. Ah, grabe po. Tao yan, oh. Parang nanidiri ako eh. Oh no. Grabe talaga, oh.
Yan, ubos na sila guys.
Wah.
Oh, ang grabe oh.
Bugto. To.
Ito.
Look at this. Naabugto. Look at this. Bugto. Bugto kawon. Asay sa fish. Ampun say. Ako fish kamon ipap
Liit.
eating kaya sa makbang. Ako sa mukbang. Akasakas.
Ram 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 ram.
Pa, tuwa gilangoy na to.
Ha?
No. Wala na to.
Ang sana sa abuna. Imagine na og tao pa tabangan ana. Imagine na og tao. Tabangan.
Yun, sa wakas guys. Kunti na lang.
Look at the fish, kambing.
Skeleton na.
Is barely
Yun, istorbo yung alo na yan ah. Yan, you know, may mga parteng skeleton na at saka may kukunting laman.
is barely. Gagmay lagi tabangan unity ba?
Bugto.
Unity.
Yan.
Forgot to cut
Antayin natin guys hanggang maubos talaga.
United. Wa lagi nimo kay high tide. Look at that dagat high tide.
Yung linis na linis na yung ano,
It's very deep.
yung isang pirasong isda, yung skeleton na. Grabe no, grabe yung ano nila.
Understand, Papa?
Become
Pagtulong-tulong talaga. Madali lang yung trabaho.
hala.
Eh, ganyan din guys sa mga ibang bagay. Makikita, may mga lesson tayo na ma-learn dyan sa mga bukto na yan.
Ang diri na daplin.
Pag tulong-tulong tayo sa isang gawain, mas madali, mas magaan yung mga trabaho.
Diri pa, diri babaw.
Tulad nila, oh. Kasi ang dami nila, tulong-tulong sila. So yun, madali lang nila na decompose yung ano, isang pirasong sardines.
You drop that like boom.
The wave, not me. It's the wave, not me.
Give me demo.